Ginawa mo, be? Ano ba? Paano, paano mo sinampal?
Kinuha yung cellphone. Ginanon tapos sinabi sa akin, ano, ano,
Ano, anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Paano sampal mo?
kinuha sa akin cellphone sa kama dito, sabi niya,
Ba't mo sinampal?
Lumalapit po sana si Ziana, bigla pong, ah!
iyakin man din niya
Ayun, gina, ginayon, oh. Tingnan mo, Minchi.
Ano ba? Ano ba?
Paluin mo yan.
Ano sabi? Anong ginawa?
Paano, paano, paano?
Yung lala, yung binato po ni Twain yung cellphone kay Ziana, lalapit po sana.
Saan tinamaan si Sayana?
Sa ilong po.
Dito po.
Binato, binato mo? Ba't binato mo ng cellphone?
Ba't binato?
Binato po dito tapos hindi ko po alam.
Ba't binato?
Nagalit po yata.
Ba't binato mo? Ba't binato mo ng cellphone? Nagsorry ka na baga?
Mag-sorry kay Ate Ana. Mag-sorry kay Sayana.
Nagsorry ka na baga? Ha? Nagsorry ka?
Oo.
Huwag mo na agawin ko natamaan sa ulo yon. Ha?
Wala ako na dyan.
Anong ayaw mo na? Inagalaro-laro laan kayo eh.
Ayaw ko na, la, ayaw ko, ayaw ko na lalo sa iyo. Sige.
Nagalaro-laro kayo. Paano sinampal?
Ba't, bakit magabatuhan?
Anong kamay, amay, kamay ba sinampal?
Ba't abatuhin? Ba't magapambato kasi?
Kinam, kamay ba
Ba't
Wala naman
pinansampal?
magapambato ka?
kami nagawa.
Ha?
Nanonood lang kami. Sabi ko kasi hawak ko lagi yung cellphone.
Oh, ay anong ginawa niya sa cellphone?
Lagi man din ako dyan.
Laging ano?
Lagi na lang sa akin. Ikaw naman yung nagsasabi.
O,
Mga adik na kayo sa cellphone na yan, ah.
kanina lang iingi na iingi. Anong sasaya? Pamali ako naglagapa ka na.
Mga adik na, mag-sorry na kay Ate Ana.
Magsuri ka na. Dali na.
Ha?
Saan natama daw ng cellphone?
Sa'yo, di ka na libre ni Dito po, tapos po dito.
Natama. Binato niya.
Yung una po yung nahit na tinulak po niya yung cellphone ko tamaan.
Mga adik sa cellphone ay, mga adik sa cellphone ay.
Ang galing mag-blow. Kaya mo mag-blow.
Mga adik kayo sa cellphone ano?
Huwag na kayo mag-cellphone.
Kung nga, daddy.
Aray ko.
Oo, oo.
Ma manang-mana ka sa ina mo cellphone ng cellphone ano?
Ikaw nga din din.
Aba, hindi ako nag-cellphone lang ako pagkausap si Papa Onoy.
Yung asawa mo, iwanan mo na.
Ah, bakit iwanan ko yung asawa ko? Wala na akong pira. Iwa... Ah, ikaw, ah, iwanan ka na ni P- Mialin.
Ikaw nga din yun eh. Ikaw din.
Wala ka nang, ah, iwanan ka na rin ni Philip.
Ikaw din eh.
Oh, asumbong kita kay Papa O.
Wala ka ng kalaro pag inaaway mo lagi si Ate Yana mo.
Asumbong kita kay Papa Onoy na bato mo cellphone si Sayana.
Binato mo ba ka ng cellphone?
Hindi.
Sinadya mo ba ka siyang sampalin? Oo, oo daw.
Oh, ay sampalin mo muna si Queen ng isa para
Sinadya daw sampalin.